Kapapasok lang po ng superintendent kasama ang elite squad ng New Bilibid Prison at ito'y upang tiyakin kung totoong nagbalik na ang tinatawag nilang hari ng selda.
Kung tandaan mo yung sinabi ko sa'yo mo, buong katawan mo babahayan ng bala ko. Pati bahay mo para sa bukin ko.
Umpisahan na natin ang pagkalat ng...
Baby, baby, ama.
Walang lalabas! Balik si Alda! Bantay pinto! Isira si Alda! Walang titingin!
Granada!
Dikitan niyo! Sige, kapayuin mo!
Si Sir, tinamaan.
Buhay mo to! Sagasa!
Sana po ilagad sila ng mga bala. Kung nagdadasal po yung mga kalaban namin, huwag niyo po silang pakinggan. Mga demonyo po sila.
Muntinlupa ang nasa. To be committed to the New Bilibid Prison. Ito ang alam namin, Bilibid. Hindi ang Laur.
Kaya nga ako natanggal dahil magkaisa tayo ng paniniwala, Angel. Hindi sana kayo dapat umabot dyan kung naniwala lang sa akin ng gobyerno. But this time, the government must believe us now.
Tinamaan ka ng... Kung hindi lamang tama ang pinakikipaglaban mo, kanina pa sana sa ang utak mo!
Sir! Sir, with all due respect, with or without your permission, I'm with the prisoners.
What? Kasama ka rin nila?
Me and fourteen of my men, sir.
Nais ko rin ho palang ihandog ang inawit ko kay Carding na dati ko raw hong syota. Carding, maraming salamat sa lahat ng ginawa mong pagtulong sa akin. Mga kaibigan, sa inyo pong lahat ay gusto kong ipakilala ang ilan sa mga batang matutulungan ng inyong pagdalo ngayong gabi. Magpapasalamat po sila sa inyo sa pamamagitan ng isang awit. Ladies and gentlemen, would you please give a big hand to the Six Angels?
Ate! Ate!
Sasabihin mo hindi! Sasabihin mo hindi! Sasabihin ko na! Sino? Sino sabi? Ano? Dali, ano ba kayo?
Dalhin na yan.